Hi mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ngayon ay araw ng Huwebes, nasa ika-9 na araw na tayo sa buwan ng Hulyo at napakagandang tingnan natin ng mabuti ang pang-araw-araw natin na mga gawain kung ito ba ay makapagbigay sa atin ng kaligayahan. Ang mahalaga lang mga kaibigan ay ang kaligayahan na bunga ng pagiging kontento, kaligayahan ng bunga ng ating tapat na pagsasabuhay sa napakasimpleng mga aral at katuruan ni Jesus na ipinapaabot niya sa atin. Amen? Narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo 9, versikulo 32 hanggang 38. Ang hamon sa ating pagbasa sa araw na ito ay ang pagiging tapat na manggagawa. Ibig sabihin, bilang binyagan, bilang mananampalataya at nananalig kay Kristo, maging kabahagi tayo sa kabuuang misyon na sinimulan ni Jesus sa ating komunidad. No, parang iniisip ko yung isang estado ng pag-aaral na hindi lang binibigyan ng tiwala ng mga magulang ang kanilang anak doon sa kanilang mga guro, kundi sila mismo bilang magulang ay mayroong malaking tungkulin din upang turuan ang mga anak. No? So ibig sabihin ito ay yung pagbabahagi, no, ng misyon. No? It's not only the mission of the teachers to teach the students, but at the same time, a mission also of the parents to teach their children. This is a shared responsibility. Kaya dito sa ating pagbasa, yung pagiging manggagawa ay isang malaking tungkulin na pagpapahayag ng ating pagmamahal din at pagsunod kay Kristo. Sana mga kapatid, gawin natin ng buong katapatan ang ating mga tungkulin, hindi lang dahil mayroong kabayaran ito, hindi lang dahil gusto nating makilala, hindi lang dahil magpapansin tayo sa ibang tao, kundi alam natin na bilang binyagan, bilang tagasunod ni Kristo, kabahagi ito ng ating buhay. Ang pagiging manggagawa, pagiging lingkod, at ipapahayag ito Ng buong katapatan, buong sigasig, at buong pagmamahal. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming maging tapat na manggagawa, maging tapat na lingkod sa aming makakaya, sa pagpapahayag din namin ng aming pagmamahal sa iyo at sa aming kapwa. Amen.